Good morning, mga lods. Kape ta. Nakapangape na kamo da? Kape ta. Kay kanami subong sang init, oh. Daw mapaso gid sang init. Plus ang kape. Init. Kung di mo hipon, paso gid. Try bala. Testing eh. Eh, ano pa ginahulat nyo? Pangape na kamo. Kay dugay-dugay, maobra naman ta. Tapos, pamahaw, pangape. Mula. Tablo, nan. Daw sang san-o lang, lods. Dasig lang sa mga binulan. Tapos ang Abril. Sunod semana, Mayo naman. Kwarta na naman. Te, sa maboto da, botohon nyo gid ang sakto. Kung diin to ang insakto. Te, ngape ta. Bangon na ta. Bye-bye.